So, huwag na kayo mag-expect. Ako lang matatanggap dito. Baka nga overqualified pa ako eh.
Well, dito sa kumpanya namin, hindi lang naman talino yung tinitignan ko.
Of course, ma'am, bibigyan kita ng perfect score. Summa cum laude ako. Eh yan, janitress lang.
O di tignan natin. M, you know what? Mamaya, sumama ka sa exam para makita natin ang galing mo. And congratulations to M, you get the perfect score.
What? Good morning!
Good morning po.
Aplikante din kayo dito? I mean, for interview?
Oo.
Ako.
Yes.
Shh, ikaw ba?
Oo, nag-a-apply din ako.
Ah, pwede bang tumayo ka? Kalalaki mong tao, nakaupo ka lang dyan. Tsaka, feeling ko sanay ka naman sa takbuhan, di ba?
Anong sanay sa takbuhan?
Hindi mo ba alam? Hindi mo ba nakikita yung sarili mo sa salamin? Mukha kang snatcher.
Anong snatcher? Ga-apply ako ng trabaho dito eh, na matino eh, para hindi maging snatcher eh. Tapos snatcher tingin mo sa akin.
Who cares? Ikaw din. Nag-a-apply ka, di ba?
Oo, programmer.
Programmer? Ah, perfect. Pero feeling ko hindi ka matatanggap. Kasi, tingnan mo yung itsura mo. Para ka lang nagtitinda dyan ng nilupak sa kanto. At saka, siguro nga scientific calculator hindi mo kayang gamitin eh.
Grabe ka naman makalait.
So, huwag na kayo mag-expect. Ako lang matatanggap dito.
Talaga ha?
Tumayo ka nga.
Ano ugali mo?
Hi, good morning. Start na ng interview nyo. Sino gusto mauna?
Ay, ma'am, ako, ma'am.
Oh! Ako una dumating dito, ba't ikaw? Ako, tapos siya. Tapos ikaw.
Ano ba? Hindi niyo ba nakikita sarili niyo? Sa tingin niyo makakapasa kayo dito? Hindi, no? Tsaka, tignan niyo! Tignan yung mukha niyo! Tignan niyo yung itsura niyo. Mukhang kriminal, mukhang magtitinda ng... Ay, ewan ko. Ma'am, ako, ready ready ako talaga. Kasi alam kong qualified ako dito.
Okay, sige, mauna ka na. Anong name mo?
Eden po.
Okay, Miss Eden, sumunod ka sa akin.
Here's my CV.
Wow! Graduate ka pala ng Ateneo. And you graduated as a summa cum laude.
Yes.
That's good. So aside from this, can you tell me something about yourself?
Well, ma'am, I think hindi ko na kailangan i-explain kasi it's there already in my CV na qualified ako sa hinahanap ng aplikante. Baka nga overqualified pa ako eh.
Well, dito sa kumpanya namin, hindi lang naman talino yung tinitignan ko. Siyempre, importante kung paano ka makisama sa mga tao.
Mind to ask, no offense ma'am ha, pwede po magtanong?
Yes.
Kasi yung dalawang aplikante, i-interviewin niyo talaga yun? Kasi si ma'am, Yung isa kasi mukhang kriminal, tapos yung isa parang nagtitinda lang ng nilupak dyan sa kanto-kanto.
Alam mo, dito sa kumpanya namin, hindi kami nagdi-discriminate ng mga empleyado.
Alam ko, ma'am, na kung i-interviewin niyo yun, sasayangin niyo lang yung oras.
Ang importante, nagagawa mo ng maayos ang trabaho at maganda ang performance mo.
Alam ko namang ako yung matatanggap dito eh. Kasi qualified na qualified ako.
Tignan natin. Kasi mamaya may exam naman kayo, so doon magbabase kung sino talaga ang matatanggap sa inyo.
Of course, ma'am, bibigyan kita ng perfect score. See you!
See you!
Aray!
Ay, sorry po ate, di ko po kasi napansin na palabas na po.
I'm sorry! Pinto to, di ba? Alam mong may lalabas anytime.
Pasensya na po, di ko po kasi talaga nakita.
Hindi ko tatanggapin yung pasensya mo. Anong magagawa ko sa pasensya mo kung nasaktan mo na ako? Kaya ikaw, wala kang pinag-aralan, janitress ka lang dito sa kumpanyang to. Wala kang pakialam sa sorry mo! Kakainis to! Sakit-sakit sa paa!
Sandali, sandali, sandali.
Ay,
Anong nangyayari dito?
eh kasi mga itong janitress na itong walang pinag-aralan eh. Haharang-harang dyan sa pinto, naglilinis, alam namang may papasok lalabas sa pinto.
Eden, Eden, huwag mong ginaganyan ang staff ko. Nag-a-apply ka pa lang ng trabaho. Baka mamaya mas matalino pa to sa'yo.
Anong mas matalino sa akin? Eh, di ba nabasa mo yung CV ko kaya ako nag-apply dito? Kasi summa cum laude ako. Eh yan, janitress lang. Siguro nga hindi yan nakapag-aral ng high school eh.
O di tignan natin. Em, you know what? Mamaya, sumama ka sa exam para makita natin ang galing mo.
Huh? Let's see. Janitress pobre.
Okay guys, congratulations. Nakapasa kayo sa unang interview. Ang next is practical exam.
Ay naku ma'am, ready ready na ako. Tsaka huwag niyo na tong pasalihin sa exam. Naku, nagsasayang lang kayo sa kurente. Tsaka tanggapin niyo na kasi ako agad. Alam ko namang ako yung makakapasa, di ba?
Ang yabang din ito eh, no?
Oo.
Totoo naman ah.
Kala mo siya ng anak ng tao dito.
Bibigyan ko kayo ng 30 minutes para matapos ang exam. Then, antayin na natin ang result.
Ma'am, 30 minutes? Eh matatapos ko yung 10 minutes lang, kahit 5 minutes nga eh. Pinakamabilis.
All the best. Good luck. Umupo na kayo.
Oh, tapos na. Sabi ko, di ba? 10 minutes lang. Okay na nangyari. Magulo nga tong mga walang pinag-aralan dito. Ay, daming mali niyan, girl. Ito naman nagtitinda ng nilupak. Ay, mas lalong daming mali. Ito naman kriminal.
Miss Eden, tapos ka na ba?
Ay, ma'am. Ay, yes po.
Kung tapos ka na, huwag mo silang guluhin. Maghintay ka sa waiting area.
Eh, tinitingnan ko lang naman yung mga sagot nila eh. Tsaka nakita ko, all failed.
Lalabas ka ba o tatawag ako ng security?
Sige na nga. Sorry, ma'am. See you.
Hi, ma'am. Ito na po yung result ng exam nila.
Thank you, May. Everyone, nandito na ang results ng exam nyo. Merong tatlong nakapasa.
Ay, naku, ma'am. Nakakahiya naman kung marinig nila yung score ko na perfect.
So, Manilyn and Badir, both of you got 90%. Congratulations.
Ayos, pasado tayo. 90 lang.
And isa na lang ang matatanggap between Eden and M.
Ay, naku, ma'am. Sure na ako na ako yan. Ano namang lakas ng loob nitong makapasa nitong janitress?
So, yung isang natitirang matatanggap, naka-perfect score siya. At dahil naka-perfect score siya, siya ang magiging senior programmer ng ating kumpanya. And congratulations to M, you get the perfect score.
What? No, ma'am! Paano ka nakapasa? Anong pinag-aralan mo? Janitress lang dito. Teka lang, ma'am. Ano ba yung score ko?
Ah, Miss Eden, kaya zero ka sa exam mo kasi hindi mo napindot yung submit button. Kakagulo mo sa mga ibang empleyado, ayan, hindi mo tuloy siya napindot. Zero ka tuloy.
Zero? Paano nangyari yun?
So, Eden, sana naging lesson na yan sa'yo. Nakita mo, yung mga minamaliit mong tao, sila pa yung mas nakakataas sa'yo.
Ma'am, hindi ako makakapayag. Itong babaeng to, janitress walang pinag-aral. Ito naman, nagtitinda ng nilupak. At ito, lalo na to, mukhang kriminal, snatcher.
Kaya huwag kang masyadong mapagmataas. Dahil ang mga taong mapagmataas, pag bumagsak, masakit. Tandaan mo yan.
Hindi talaga ako makakapayag, ma'am. Hindi! Nagsasabi ako ng totoo dito na dinaya niyo yung resulta.
Excuse me, miss. Excuse me? Bawal ang nagwawala rito. Nasa opisina ka, wala ka sa palengke.
Hindi ako nagwawala!
Pwede bang umalis ka na lang na maayos?
Ayoko kasi dinaya nila yung resulta.
Pero hindi ka dapat nagwawala rito. Ha?
Hindi nga ako nagwawala.
Doon!
Sinasabi ko yung totoo.
Doon!
Dinaya nila.
Pakibitbit nga to.
Ito, hindi ito makakapasa.
Pakibitbit nga tong palengkera na to.
Yes, ma'am.
Pakibitbit nga.
Huwag mo akong hawakan!
Halika na po, bawal po dyan.
Huwag mo ko sabi hawakan eh! Dadaya yun! Dadaya! Ah!